Ito si Pastor Quiboloy, puro sakripisyo.
Hmm.
Napaka-selfless nito.
I have a question. Nakausap mo na na personal si P R R D?
Hmm. Oo naman.
Oh, yun.
Nakakatawa.
Lo, naka, baliktad.
<chuckles> There's something ano, magkaiba eh, 'no?
Magkaiba silang dalawa, pero yung takbo ng utak,
Oo. Yes, oo. Yung passion nila to help, yung
Mm.
pareho.
maki may alam mo yung mafe-feel mo?
Oo.
Na yung totoo, yung kagustuhan nilang makagawa ng maganda sa kapwa, yun.
Mm. Yes. That's it. That's it.
Parehas ano, parehong ah, ah, yung sakripisyo,
Oo.
Yes,
Oo.
yung talagang, wa- y- yung inaalay yung pare, parehas
sacrifice, yung parang Mukha silang magkapatid.
No.
sila eh.
Mm.
Yung puso nilang dalawa talaga namang ah, todo.
Yeah.
Yan yung nakita ko sa kanila.
Hmm.
Pure.
Todo. Di bali na, na ako na lang maapektuhan.
Oo.
Yeah.
Ang ano, ang nakita ko sa pinagkapareho ng dalawa, mahal, mahal na mahal nila mga bata.
Mm.
Hmm, yes.
Lalo-lalo si P R R D may mga sakit.
Hmm.
Si Pastor Apollo Quiboloy, every year, ginagawa niyang parang ano eh, yung parang, ano ba tawag din sa, sa Hong Kong? Disneyland.
Disneyland, yung Glory Mountain tsaka Kingdom, yeah, yeah.
Yung uh, Kingdom. Yung Kingdom mismo, ginagawa niya, tinibait niya lahat ng mga bata sa Mindanao.
Hmm. Hmm, hmm.
Kaya, kaya ngayon, di na nagagawa. Nakakulong si Pastor Apollo Quiboloy. Ayaw kasi nila eh, mga inggitero kasi nasa gobyerno ngayon.
Hmm. Yeah.
Ayaw nila na nakikitang nauungusan sila nang wala namang pondo na galing sa gobyerno.
Yeah.
Kaya doon sa ano ha, sa Kingdom ha, may mga uh, may mga equipment doon, he, uh, medical equipment na hindi mo makikita sa kahit na sa, sa hospital din sa Pilipinas.
Yeah. Yeah. Hmm. Correct. Hindi naman yan naghahanap ng heartbeat.
Sila lang meron. Oh, hindi, hindi yun.
<laughs>
Yung mga ano talaga na parang robot, parang robot na siya, na, na makik- makikita mo talaga doon.
Oo, robotics, robotics.
Pero ano lang yun, ginagamit lang yun sa pag-aaral ng mga estudyante na
Yeah. Hmm, 'di ba?
Hmm, 'di ba?
libre.
Hmm, 'di ba?
Oo.
Iba, tsaka yung nakita ko siya nung nung dinalaw ko siya, alam mo yung iba yung ano niya, yung magkukuwento nakakulong ka na iniisip mo pa rin kung papaano mapapaganda yung mga kasama mo sa kulungan.
Ayun.
Mm.
Ibang level, saan kayo nakakita niyan?
Oo.
Imbes na isipin niya yung sarili niya na, "Paano ako makakalabas?"
Mm.
"Cathy, uy pinaayos ko yung banyo kasi naawa ako sa tao. Cathy nag binilhan ko lahat ng tsinelas yung mga tao."
Hmm.
Oo.
You know, 'di ba hindi ka ba maiiyak na oh my God!
That's Pastor.
Sabi ko, "Lord, iba ibang level."
That's Pastor Quiboloy.
Yung parang kung ako 'to pag-usapan natin namin is nalulungkot ako Cathy na alam mo, siya kinukwento niya kung papaano niya gustong tulungan and sinabi niya talaga sa akin, itinalaga ako ng Panginoon na mapasok dito para makita ko kung ano yung pwede kong maitulong sa
Oo. <coughs> Excuse me.
Mm.
mga less fortunate, yung mga hindi pa tala hindi talaga guilty, biktima lang ng mga ng sistema, ng gobyerno na mali.
Yes. Oo.
Yun, yun lang.
Ayan o, pinapakita. Alam mo yan, puro sakripisyo. Kaya yung sinasabi ko
Talaga?
Oo.
kanina, ah, to si Pastor Quiboloy, puro sakripisyo.
Hmm.
Napaka-selfless nito. Yun, nakalagay kanina, seventy percent, seventy, seventy percent free dyan
Oo. eighty percent. Eight, uh, seventy percent free
Hmm.
sa J M C.
education.
Hmm, 'di ba?
Hmm.
Ano yan ha?
Oo.
Hindi yan na, uh, abi, hindi lang yan puro four members.
Basta-basta na ano ah.
Hmm.
Oo. Hindi, ma
Mga ka-, mas karamihan dyan,
Kahit sino.
nasa Tagalabas.
hindi member, tagalabas.
Tagalabas. Oo.
Hmm.
So, Libre.
Oo.
Ga- ga- Ganyan po si Pastor Quiboloy. Pati yung mga tinutulungan niya mga bata, hindi members
Hmm. Ay, tsinelas. <chuckles>
Lahat yan.
yan, mga yan.
Hindi mga members yan, mga ano yan, mga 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 katutubo, yung iba.
Hmm, correct.
Mm.
Oh.
Kitang-kita natin dito na ano
Tsaka hindi ah, you know, mga foreigner pa yung iba.
Hmm.
Oh, ayan oh.
Africa, lahat, and all that, iba-ibang lahi.
Iba-ibang lugar.
So, ibig sabihin, hindi lang Pilipino, tinutulungan ni Pastor talaga,
Yeah. Yes,
Kahit sino talaga.
mga pati mga...
nationwi national.
Wala wala siyang ano, eh, wala siyang pinipili, eh.
Pili.
Ganyan kalupit ang puso ng isang Pastor Apollo
Ima-
At kahit saan mo
Quiboloy na hindi
imagine.
dalhin si ano, ah
kasi nila nakikita.
Hmm.
Ay naririnig kasi nila sa social media, sa mga mainstream media, yung mga negatibo eh.
Yeah.
Hmm.
Hmm.
Pero ito, mga ginagawa ni Pastor, hindi nila alam. Hindi nila alam yan.
Correct.
Hmm.
Di dito nag-e-excel si ano, eh, si pastor.
No. No.
Yung alam mo yun, kahit saan mo dalhin, imbes na magmukmok siya, yung i iisipin niya pa na ano, eh,
Oo.
Yeah.
ah, "Saan ako mag-aano dito, saan ako makakatulong?"
Yan.
Yes,
'Di ba?
Oo.
hmm.
Kasi kung kung ako, for example ako yung makulong na ganyan kahit wala akong ginagawa,
Oo.
Hmm.
isipin ko, "Ano ba yun, ano bang ginawa ko?"
Isipin ko sarili ko. Sarili, no?
Parang
Yeah.
Oo.
mai-stress ka, eh. Si pastor hindi, eh, parang, ah, masaya ako, ah, may purpose ang Diyos para
Oo. Mm. Hmm.
Oo.
bakit ako nandito, para makatulong sa mga nandito at, ah,
Exactly. Mm.
Yes.
Hmm.
na-inspired nga ako. Ac- actually nagawa ako ng ano, eh, ah, nag-uumpisa ako nung charity work ko, yung mga konting
Oo.
Hmm.
ano, konting
Oh, ayan. Gusto ko yan.
Oh,
konting ano, na
Oo.
congratulations.
na-inspire ako kay pastor, eh, kasi biruin mo wala siyang ano, eh, wala siyang sinisino.
Yeah.
Oo.
Yeah.
Kahit ano ka, mayaman, mahirap, basta kailangan mo ng tulong, bibigay.
Oo. Mm.
Maliit na tulong lang, hindi yung kagaya alam mo yun, yung simpleng tulong mo
Oo.
Yeah.
malaking bagay yun sa iba.
Yes.
Yeah.
Unlike diyan sa mga kaya nga yung mga pulitiko natin ang dami nilang pondo pero hindi makatulong sa tao, 'di ba?
Ang dami nilang source eh.
Yeah, correct.
Kinakamkam lang nila. Eh, yung pera na yan, hindi yan ano, hindi yan habang buhay nasa iyo.
Hmm.
Ibigay mo sa kanila at alam mo kung kung i-she-share mo yung blessings mo, mas bumabalik sa'yo ng marami.
Mm.
Correct.
Hindi lang
Mm.
Oo.
hindi lang ano, ah, hindi lang financial, kumbaga
True.
Yeah.
kalusugan, ah, kaibigan, 'di ba?
Tama. Hmm.
At saka alam mo yun, yung, ah, pagiging mabuting tao niya, eh, tahimik lang.
Makatao. Yeah, yeah.
Kahit na yung ginawa sa kanya, eh, sobrang grabe, ginawa sa K O J C sobrang ano yun, hindi mo maisip na yung mga mababait na tao na 'to, eh, ginanon, tinarantado, binaboy nila.
Oo, napakamali. Hmm. Yeah.
Pero si pastor tumahimik lang at ito na nga, ah, I think yung paglabas nito ni alias Rene, eh, galaw na rin ng Diyos 'to, eh.
Yeah.
Oo.
Exactly, I believe in that.
Kasi ano, eh, ah, manahimik ka lang, lalabas din ang katotohanan, in time, in time.
Hmm.
Kaya Diyos ang gagalaw talaga sa mga, alam mo yun, mabubuti, yung hindi mo na kailangan ipagtanggol yung sarili mo para maging mabuti ka o para makita yung, ah, yung puso mo.
Diyos ang gagalaw. Hmm. Hmm. Yeah.
Oo.
Hmm.
Iba na ang gagawa nun para maiangat ka. Alam mo yun, magpakababa ka
Tama. Oo.
Yes.
at ang Diyos ang mag-aangat sa'yo.
Yan ang ginagawa ni Pastor eh.
Tumpak.
Kaya imbis na maghiganti, no?
Hmm.
Wala kang maririnig sa kanya na kahit kukonting, uh, kukonting hint ng paghiganti.
Mhm. Wala. Hmm.
Pero basta makatulong-tulong tayo.
Wala.
Tulong tayo.
Wala, ay hindi wala siyang ano, hindi siya nagsasalita ng anything, you know?
Kaya nakakabilib. Nakakabilib. Oo. Nakakabilib. Sabi ko, hindi namin kaya to.
Mm.
Kaya ako pa,
<chuckles>
Oo.
ako nga, mamura lang eh. Maghihiganti na ako eh.
<laughs>
<laughs>
Oo, 'di ba?
Ang hirap, ah.
Eh, pero ito yung ginawa sa kanila, matindi.
Oo.
Oo.
You know, pinasara yung S M N I, oh, nilusob na sixteen days, kinubkob ang kanilang ano, ah, banal na lugar, lahat, marami nasaktan, may
Hmm. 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 Yes.
Grabe.
namatay pa. Pero si Pastor di, yung paghihiganti wala talaga eh.
Correct.
Parehas na parehas nga eh.
Oh.
Yung sinasabi natin na parehas na parehas sila ni P R R D.
Wala sila na. Oo. Oo.
Yeah.
Sino yung nagsasakripisyo, yung itinataya ang buhay?
Hmm.
Oo.
Yes. Sila pa yung pinapasama.
Sila pa yung nakakulong ngayon, sila pa yung sila pa yung
Sila pa yung mali. <laughs>
Mali.
uh, pinipersecute.
Sakripisyo.
Hmm.
Oh my gosh.
Ang ibang klase itong Pilipinas.
What's up?